Huy! What's up? GoFam. Okay, so eto GoFam ay uh, siguro mga dalawang taon bakante GoFam. Di natin na nabukid to dahil uh, napakarami nating bukid. <laughs> Charot. Hindi. Hindi, ano, ang totoo nito GoFam eh matagal ako hindi napunta dito dahil nalulungkot ako pag napupunta ako dito sa area na to dahil nga yung kasama natin dito ay parang tatay ko na at namatay siya, GoFam. So bago pa pandemya noon eh, nung namatay siya, kaya matagal-tagal na ako hindi nakapunta dito. So nung namatay yung kasama natin dito, na parang tatay ko na, hindi na rin ako napunta dito, GoFam. So ngayon, uh, naglakas ng loob tayo GoFam na bumalik dito para makita tong area. At ayan na nga, pinasimulan na natin. Para sayang naman na nakatiwangwang. So yun, shout out nga pala sa may-ari ng mga traktora na yan ha. O, kontakin nyo na lang. Mag-comment ka dito, ano, Boss Joseph. <laughs> Mga gustong magparoto sa'yo. Ayan, kontakin nyo na lang yan, GoFarm. Napakasipag. Tsaka sabi nyo, nakita nyo kay GoFarm T V para bigyan kayo ng malupitang discount, GoFarm. So, bait yan. Tsaka matyaga. Okay, so ito, try natin galawin ulit. Kaya ayan, nagsunog din kasi nga sobrang laki na ng mga damo, GoFarm. At uh, sakto, mababang presyo. <laughs> Magtanim tayo <laughs> ulit ng palay. Ayan, okay. So, shout out kay uh, Kuya Romeo kung nasan ka man ngayon, Kuya Romeo, sana ay uh, happy ka dyan sa kinaroroonan mo. Okay. At uh, nandito, magtatanim uh, kami ulit dito sa area na dinevelop mo nung tayo magkasama. Yun.